So, doon sa nagtatanong bakit daw hindi ko maitikom yung bibig ko, eh kasi nga ako sa laki ng ngipin, oh. Ang hirap pong itikom. Hirap itikom kasi nga po malaki yung ngipin. Kaya natutuwa na ho ako, may ngipin na ako, di po ba? Pongga! Pongga! Sub to sub na tinatawag. O watch to watch. O, ganun talaga yun. Talagang suportahan ho ng mga kapwa vloggers. Yun. Sa totoo lang po tayong mga maliliit na, tayong mga small time YouTubers na mga wala pa namang nanonood sa ating mga videos. Kasi sino pa bang tutulungan, tayo-tayo lang din po. O, kung kaya nyo, kung may ginagawa kayo, busy kayo, basta buksan nyo yung video nung kaano nyo at bigyan nyo siya ng tamang oras. Bago naman kayo mag-comment, huwag naman yung seconds lang, huwag pong madaya. Hindi ho kasi counted yun. At least ho, mga 3 minutes, pwede na, o 2 minutes, ganon. O, tapos yung ads naman, hindi nyo pwedeng ano, hindi nyo pwedeng skip, bawal. Kung kayo po ay nakikipag-watch to watch sa mga kaparehas nyong mga vloggers, at yun na nga, nagpaparami kayo, gawin nyo po yung tama at huwag po kayong kukomment ng, oh, na-subscribe na kita, o na ano na kita, wala pong ganun. Dapat kung ano lang po yung topic ng video niya, yun lang po i-comment nyo. At yun na po, magkakaunawaan na ho kung ano yung mga dapat gawin, yung mga tamang gawin. O, ganun lang po yun. Dapat po in good faith yung ating ginagawa para po pagpalain tayong pare-pareho, no? O kahit pa paano po ay kikita tayo ng pakonti-konti. Konting tiyaga lang po sa pagbablog. Huwag kayong magsasawa, gawin nyo na lang itong hobby. O ganun. Parang nakasanayan nyo lang gawin araw-araw. O, huwag nyo isipin na yung pera o ganun yung kikitain nyo. Basta vlog ng vlog, vlog ng vlog, upload ng upload. O, di ba? Hugot ka lang isang araw. O, malay mo isang video ka na mag-viral, katulad ng video ni ano, Mang Dox. O, di ba? Ang video ni Mang Dox. O, di ba? Viral. Yung mga ganoon, mag-trending ang tawag dyan. Basta ganun po, in good faith po tayo sa pakikipagkaibigan dito sa YouTube, pati na rin po sa Facebook. So marami po ang nagtataka na naman sa akin, ano naman daw ba ang content ko, tutorial daw ba, o comedy? Eh ako naman talaga hindi naman ako komedyanteng masasabi kasi ako po eh trying hard. So kung ano lang po yung kaya kong ibigay, yun lang po. Pero hindi pa ako tutorial kasi hindi pa ako magaling mag-tutorial sa mga bagay-bagay. Yun lang po mga experience ko sa YouTube at sa Facebook ang mga sinishare ko dito. Katulad nga itong mga nakaraan mga clicking, yung mga boosting ng mga views, mga ganyan. May mga bawal sa FB, sa YouTube. O, di ba? Maaaring yung iba, magagaling sila kasi talaga yung mga tutorial videos at tutorial channel at mga tutorial. Ako naman po hindi. Base lang po dun sa mga experiences ko. Ayun. So ngayon po ay medyo masama naman aking pakiramdam. At sana ay ako ay may gagawin sa kusina, ako ay maglalaba ngayong gabi. Pero hindi ko nagawa. Kasi nga po, eh, masama ang pakiramdam ko. Kunwari ho live tayo, pero hindi ho ako live ha. Kunwari lang. Shout out sa ating mga kaibigan dyan, mga viewers, silent viewers, mga bashers, mga kaibigan sa malayong lugar, mga virtual friends, ganyan. O, kumusta po kayong lahat? O, di ba sinabi balbas ko mahaba na.
Oh, yung pong pinost ko nitong mga nakaraang araw na tungkol sa boosting at itong clicking, ay binaliktad ko lang po kanina. Yun nga kasi iba hindi naman napapanood hanggang dulo, ano, kaya yun, pwedeng hatiin mo at i-content mo ulit, ganun. Katulad ngayon, oh. Kunwari live po tayo, shout out, shout out, shout out po sa lahat ng ating mga subscribers na nambawi, subscribers na hindi mo malaman kung pagka-subscribe sa'yo ay nasaan na sila, at mga subscribers na pumindot lang, hindi naman nanood, hindi naman nag-comment, at sa mga kaibigan natin, minamahal natin tunay na sa malayong lugar, o katulad ni Ma'am Laarni. Hello Ma'am Laarni, napanood ko po yung content mo about dun sa pagpunta mo sa, ano ba yan? Sa Indonesia. Hindi pa ako nakapag-comment, pero mag-comment po ako at hindi ko pa tapos panoorin. Papanoorin ko po ulit mamaya, Ma'am Laarni. Para pa magtampo sa akin kung hindi ito yung ating hair cutting. Basta itutuloy ko pa rin ho kahit sa hindi yung ganong eksena. Basta po. O, di ba? Ingat po kayo sa inyong pagbiyahe papuntang Indonesia. Welcome to Indonesia! O, di ba? Hindi ako makasigaw ng malakas dito kasi dingding, oh. Dingding lang po ang pagitan ng mga bahay dito, hindi pader. Dingding, plywood, oh. Pag nilakasan ko yung boses, baka sigawan nila ako. Oo. Ang topic naman po natin pala ngayon ay tungkol po sa, ano nga bang tawag dyan? Sa pakikipagkaibigan, sa, ibig sabihin sa pagpaparami ng bilang, o di ba? Hindi naman maintindihan kung comedy ako o tutorial. Hindi po ako nagtututorial. Sinishare ko lang po yung mga experiences ko talaga. Opo. May mga tips, bigyan ko yung mga tips. O, kapag nakita nyo legit yung isang tao at nanonood naman talaga ng tama sa mga videos mo, suportahan mo siya ng buong buo, katulad ng ginagawa niya sa'yo. Matuto kang magbalik ng suporta, kapatid. Kapag nakita mong binigay niya sa'yo lahat, hindi mo man ibalik ngayon, bukas o sa isang araw, dikitan mo na kasi legit siya. Huwag mo siyang baliwalain kasi ibig sabihin, gusto ka niya at talagang ginawa niya ang lahat para sa'yo, para sa channel mo. So, hindi naman masama, hindi naman tinatawag na sub to sub. Hindi man masama yun, no? Basta ibig sabihin lang eh, huwag mong sabayan. Gawin mo sa ibang araw na lang. Para tandaan mo kung sino siya, kapatid. O, yun lamang po at hanggang sa muli pong pagkikita. Paalam. Ito po, isasara ko yung bunganga ko. Ito po ang inyong Chakadora, nagsasabing, paalam. See you again on my next video.